Ayan na yung aming nilutong merienda para sa mga DSWD workers.
Noong araw, ang sahig namin tabla. Ang pinakabunot namin yung
Yan, kadami.
Ang dami.
Yan ang aming mga kasama sa bukid mamaya.
Napudot. Yeah.
Mainit, mainit. Oops! Patingin niya bro, anong laman yan?
Hindi dikit.
Wow! Anong tawag dyan ate?
Lelo't balatong.
Lelo't balatong.
Ginataang munggo.
Ginataang munggo.
Hawakan mo yan at.
May hawakan ko lang.
Okay.
Ayan, tara, let's go! Punta na tayo dun. Ang sarap naman. Thank you kay Ate Letty na nagluto ng lelo't balatong. Thank you so much.
Sama ba kayo? Sa kayo.
Ayan, let's go! Ayan, pasok na tayo guys. So, buti na lang kayang ipasok dito yung kolong-kolong kasi medyo mabigat yung kaldero dahil ang dami naming niluto. Doon kasi tayo pupunta sa unahan. So, mainit talaga. Et bali, ito po yung pang third week namin na punta dito. Kasi nung 2 linggo na nauna ay bali nag-share kami at namigay kami ng salvation tracts. So ngayon, sabi namin ay magpapamerienda kami ngayon kaya. Kasi marami po sila dito, nasa 60 sila dito mahigit. Kaya yun, ayun, buti na lang. Ayun na yung iba oh. Mga nakaipon na sila sa puno. Ayun, ayun po sila.
Hindi natin kaya yan.
Matagal po dito ng katulong ko.
Oo.
Init yan.
Kailangan makatulong may magbuhat kasi mainit yan, mainit bago luto. Eh malayo yung pupuntahan.
Payong po.
Alika.
Si
Dalhin mo na yung ano, yung baso.
Ate Nick.
Oo, kasi yan na lang ang bubuhatin yung ano.
Saan tayo, te? Doon sa may ano nyo doon?
Uy, mahuhulog oh.
Yung tasa.
Doon tayo, te.
<laughs> Halika dito, Dang. Ba't po may tubig na dyan? Andiyan ba si Ate Claire? <laughs> Hindi ko na kayo tuloy na mukhaan. <laughs> Hello po, meron po kami merienda. <laughs> Punta po kayo dito. Pahinga po muna kahit sandali.
Pag ano muna tayo? Shit.
Ayan na sila. Ali po kayo.
Tapos na kayo dyan? Magtatanim pa daw kayo bukas?
Lapit po kayo. Hello, kuya. Hello po. Lapit po kayo dito. Mainit po dyan.
Tapos sa Miyerkules.
Nagugutom na po yung mga tao. Pero namroblema po yung kanyang mga apostol dahil wala po silang maipakain sa tao. Na meron ngunit, meron isang bata na may dala pong dalawang isda at 5 pirasong tinapay. No, yun, no, pinagdasal po ni Jesus Christ yun at yung kanila po ay dumami, ano? Napakain po yung 5,000. Lalaki lang po yun, yung bilang po ng 5,000 na yun. Hindi pa po kasama doon yung mga bata at yung mga babae. Siyempre, nung panahon po natin, may mga babae na po, no? May mga bata. Kaya ganun po kabuti ang Diyos sa buhay natin. Amen? Amen. Tayo po, narito po kami, hindi po kami nagdadala ng panibagong reliyon. No, nandito po kami, nagsishare po kami ng salita ng Panginoon, nagpi-pray po kami. At yun po yung mahalaga sa atin. Kailangan po yung tamang relasyon po natin sa Panginoon. Ano man po yung reliyon natin, manatili po tayo sa pananampalataya sa Kanya. Yun po yung mahalaga. No, sabi nga po sa John 14:6, sabi po ng Panginoong Hesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Di ba?
Amen.
Wala po sinabi doon na sumanib tayo sa reliyon. Sinabi doon, hindi po sinabi doon na tayo ay magpakadalubhasa. No, hindi po tayo kayang iligtas ng ating karangyaan, hindi po tayo kayang iligtas ng ating reliyon, hindi po tayo kayang iligtas ng tao, kundi yung pananampalataya lang po natin sa Panginoong Hesus. Yun, naniniwala po ba kayo doon?
Amen.
Amen, ano? Ang Panginoong Hesus lamang ang makapagligtas sa atin sa ating buhay. Walang karangyaan, wala pong kayamanan. No, tandaan po natin, pananampalataya lang po sa Panginoong Hesus at hindi po yung mabubuting gawa natin. Dahil kung mabuting gawa lang po yung makapagligtas sa atin, wala pong saysay yung ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Di po ba? Sabi nga niya sa Efeso 2:8-9, dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay naligtas kayo dahil sa pananampalataya niyo at pananalig kay Kristo, hindi dahil sa inyong mabubuting gawa. Kaya walang dapat pagmalaki ang sino man. Amen?
Amen.
Amen, no?
Thank you, Lord, sa buhay na walang hanggan na regalo mo sa amin. Salamat po.
Salamat po.
Amen.
Amen.
<laughs> Sarap naman.
Ang hirap naman palitan.
I-share mo din sa
Hanggang maubos po yan. Ayan. Patingin niya, anak. Ganda ah.
Meron pala hindi kumakain po niyan.
Yan. Yung aking dalaga tumutulong.
Nako.
Uy, salamin mo.
Pasa mo doon, anak.
Hello. <laughs> Hello po. <laughs> Hi! Kami papuntang Gabaldon after namin pumunta doon sa workers ng mga DSWD. Kaso biglang, biglang lakas ng ulan, kaya natigil po kami dito sa Barangay Hall ng Culiat. So pagpunta po namin dito sa Barangay Hall ng Culiat, nakita po namin yan yung isang grupo ng kabataan at merong ilang nanay at tatay ayon sa may stage. So siguro ito po yung way ng Lord na matigil kami dito at dito kami maabutan ng lakas ng ulan kasi nakapag-gather po ulit kami dito sa Barangay Hall ng Culiat na mga grupo ng kabataan. At timing din po na may natirang merienda po galing dun sa unang pinuntahan namin. At para sa kanila yung natirang ano, ayan. So kasama ko po yung aking asawa ngayon at saka si Ate Winnie at saka yung ilang grupo ng mga kabataan. Ayun sila. Ayan, nagsasandok siya. Ng medyo maano. Ayan, nagsasandok siya. Ayan si Ate Winnie. May natira pa ba? Ayun. Marami pa, no. Naabutan kami. Ang lakas po kasi ng ulan. Ayan, ang lakas ng ulan. Ayan, ayan, lakas ng ulan. Hello!
Ala! Kita ano yung
Naka-vlog tayo. Hello kayo, hello.
Ito po yung tipo ng kasi nakita ko dahil sa ulan.
Oh, yes. <laughs> Yes, in God's will. Amen. Amen. Say amen. Amen. Yan. Punta tayo dito sila ate.
Alay ko kasi, kumanta kasi kagabi.
Hello po. Hello. Salamat po. God bless you po. Ang pangalan niyo nga po, ate?
Marites.
Ate Marites at saka si Kuya Leonardo. Hello po. Okay naman po kayo.
Salamat.